Hello mga loves! Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras ka man nanonood. So, eto mga loves yung vlog na ginawa ko kasi nag-celebrate kami ng graduation ng aking sister kasi finally gumraduate na siya mga loves. So yung vlog na to mga loves is last month pa at ngayon lang ako nagkaroon ng time na mag-edit kasi busy-busyhan ng lola nyo. Char! So ayan na nga, kumain kami sa aking favorite restaurant na Kretzker's kasi meron dito mga loves na unlimited crabs. Alam nyo naman na ang lola nyo is sobrang hilig sa crabs. Medyo pricey siya mga loves pero dahil graduation nga ng aking sister ay kumain kami dyan. <laughs> Yung asawa ko naman nagbayad kaya kain lang tayo ng kain mga loves. Siyempre nag-order din ako ng konting maiinom mga loves, huwag kayong maingay. Sobrang light lang ng alcohol pero nag-drive tayo. Ay! Huwag niyo ako isusumbong. Charot! Nag-sip lang ako mga loves kasi nga magda-drive ako. So yung asawa ko talaga ang uminom niyan mga loves. Ako isang sip lang talaga. <laughs> Siyempre mahirap na mga loves kung ano mangyari sa atin. Lalo na pag dito sa America, bawal talagang mag-drive pag ikaw ay nakainom. Kasi bawal kang ma-D U I mga loves. Mahal ang bayad at saka mapupunta yon sa record mo. So mahirap na. So ayan mga loves, kumakain na nga ang lola nyo. Nakadalawang rounds ako mga loves ng crabs kasi sobrang sarap niya talaga. And paminsan-minsan lang talaga tayo kumain ito mga loves kasi alam nyo naman na mahal. Hindi natin pwedeng araw-arawin kasi nga mahal siya. At saka mag, mag ano na lang tayo, magtiyaga na lang tayo sa tuyo, mga ganon. <laughs> So anyway mga loves, makwento ko lang sa inyo. Si ate talaga is nagsikap mag-aral kasi nga mga loves, meron siyang tatlong anak. So ako naman mga loves, dahil sabi ko sa kanya, hindi panghabang buhay kaya kong sustentuhan ang, alam nyo kasi dati pinag-aaral ko yung kanyang mga anak mga loves. So finally nag-decide ako na kailangan hindi pwedeng ako mga loves. So kailangan talaga siya yung magsumikap, silang dalawa ng kanyang Diyosawa. And finally nga mga loves, nag, nag, ano siya, nagpursige talaga para ma- mabigay yung pangangailangan niya ng, ng kanyang mga anak mga loves. So ngayon, dahil graduate na siya, meron na siyang trabaho mga loves kahit hindi pa siya nagtitake ng boards kasi hindi, kailan ba siya pwede mag-review? Basta in a few months mga loves, pwede na siya mag-review. Pero kahit mga loves, kahit hindi pa siya nakakapag-take ng boards is, meron ng trabaho ang aking, ang aking sister. Sobra akong proud sa kapatid ko mga loves kasi nakita niya at nalaman niya kung gaano ka-importante yung meron kang natapos. Kasi mga loves, before, first year college siya at ako naman, uh, ah mali, second year college siya tapos ako first year college. And ang ending, nag-ano ang lola nyo, <laughs> na kumbaga nagbulakbol, mga ganyan-ganyan. So hindi niya masyadong na-appreciate yung pag-aaral. Sabi niya mahirap kaya ayaw niya mag-aral. So ngayon mga loves, nalaman niya yung importance ng pag-aaral nung nagsimula siyang magkaroon ng mga Kiss. At ayun na nga mga loves, so super proud ako sa kanya kasi kahit na mahirap, nahirapan siya sa pag-aaral, is tinapos niya talaga mga loves.
Mag-gum muna tayo bago tayo umuwi. Grabe ang putla ko. Tas yung mukha ko mga loves, nagbabalat-balat. <laughs> Kasi, um, nag-rejuve ako. Tingnan nyo naman mga loves, yun ang gusto ko matanggal. Oh. At, <clears throat> wala tayong ka-makeup makeup. Alam nyo ba, dito sa Jumerica, dito lang malakas ang loob ko na lumabas na walang makeup kasi hindi ka naman ginajudge ng mga tao dito. <laughs> Kahit ano, iba nga lumalabas na nakapang-pajama lang eh. May lipstick ako dito. Mag-lipstick nga tayo. Nang umano naman tayo. Malagyan naman ng kulay. <laughs> Meron tayong MAC lipstick. Grabe talaga yung ano ko, putla. Hmm. <clears throat> Hintay ko lang aking jusawa. Ngayon, kaya kami kumain mga loves kasi today is my sister's graduation day. Yes! Finally, gagraduate ng aming panganay mga loves. So, celebration na rin ng kanyang ano, graduation. Yung asawa ko, pag sinabing iihi, di talaga ako nagtitiwala. Kasi yung ihi nagiging ano, nagiging jebs. <laughs> Alam niyo yun? Kaya minsan, sabi niya, ihi lang ako. Tapos hintay ka ng hintay, umabot na ng ano. Ang tagal pa naman yung jumebs, mga loves. <laughs> Pasintabi sa mga kumakain dyan. So, hintayin lang muna natin siya bago tayo umuwi, mga loves. Mga ano pa to? One, mga forty-five minutes drive mula dito hanggang bahay. Tawagan natin mga loves. Tagal. Hindi ko alam kung hinihintay niya ba ako. Or, ayun na pala.
Community Hospital.
Hey, I'm here in the car waiting for you.
Just go ahead and pick me up at the front door. I'm out.
Okay. Uber coming up!
All right.
Pick upin na natin ang aking Jusawa mga loves. Let's go! Where is... Oh, there he is. Uh.
Siyempre, pagkatapos nga namin kumain mga loves, ay nakauwi na kami ng bahay. So, ang aking ginawa is mag-iinuman kami ng aking Diyosawa. Char! <laughs> So, syempre, nagbukas ako ng aking favorite na wine mga loves. Yan, sweet wine. Favorite talaga natin yan. So, ayan, magsi-celebrate kami. Cheers, cheers para sa aking sister. Alam niyo mga loves, kung, kung kayo ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral at feeling nyo may edad na kayo mga loves, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung gusto, kung gusto, <laughs> kung gusto nyo talaga makapagtapos mga loves, go for it. Huwag nyong, huwag nyong iisipin yung iniisip ng ibang tao na, ay, ang tanda mo na, bakit ka pa nag-aaral? Kasi maraming nag-degrade sa kapatid ko mga loves. Sabi ko sa kanya, huwag mong iisipin yung mga iniisip ng mga kapitbahay. <laughs> Hayaan mo sila. Eh ano ngayon kung may edad ka nang mag-aaral ka? Wala silang say dapat. Kasi alam nyo mga loves, ang pag-aaral wala yung pinipiling edad. Kahit na maedad ka, go for it. Basta alam mo na yung uh, pag-aaral mo is makakatulong para sa future ng family mo. Ah, diba? Kaya sa mga gustong mag-aral dyan, go for it mga loves. At sa mga pinag-aaral naman ng kanilang mga magulang mga loves, mag-aral kayong mabuti. Magsumikap kayo. Huwag kayong magbo-boyfriend muna. Char! <laughs> Huwag isipin nyo yung hirap ng mga magulang ninyo mga loves. Huwag kayong papetiks-petiks. Intindihin nyo yung bawat sentimo na ginagastos sa inyo ng mga magulang nyo para lang kayo makapagtapos ng pag-aaral. Kaya huwag kayong papetiks-petiks, okay? Mag-review, mag-aral ng mabuti para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Para at the end of the day, hindi kayo magsisisi na, ah, kaya pala ganito yung sinasabi ng nanay at tatay ko. Kasi para pala sa akin ito. So, ayun mga loves, dahil dyan ginising ko ang aking Diyosawa kasi tulog siya ng tulog. Sabi ko sa kanya, manonood kami mga loves kasi <laughs> yung time na yan, sabi ko, gusto ko manood ng Queen of Tears. Queen of Tears mga loves, episode five and then six. Let's go!
Ah. Ah. Ah.
나는 홍해인 안 좋아했거든.
So, <laughs>
그야말로 지금까지처럼 홍해인.
Yeah. That's my